Yan, magandang hapon mga idol, mga kapwa ko nag-aalaga ng native chicken. Tayo po ay magpapakain uh, ng ating mga alaga mga idol ng uh, panghapunan. Yan. Para po sa mga gustong mag-alaga ng native chicken at may hilig mag-alaga ng native chicken, ayan, para po sa iyo, sa inyo itong video na ito mga idol. May konti lang akong may share sa inyo kung paano mag-alaga ng uh, native chicken. Ito po ay aking karanasan lamang. Hindi ko po sinasabing ako po ay magaling na sa ganitong larangan ng pag-aalaga ng native chicken. Gusto ko lamang po i-share yung aking mga karanasan sa pag-aalaga ng native chicken mga idol. Kung saan man po makatungo itong ating video sa manlupalok ng mundo, magandang hapon po sa inyo, no? Mag-share lang po ako ng mga lahi ng native chicken sa Pilipinas mga idol na pwede nating alagaan at magandang lahi ng native chicken sa Pilipinas ay meron tayong tinatawag na banaba mga idol na galing po yan sa Batangas. Yan. At meron din po tayong tinatawag na darag chicken na galing po yan sa Mindanao. Ayan. Usually, ang uh, darag chicken po ay yun yung tinatawag natin na yellowish at uh, uh, brownish ang kulay. Pag sa inahin po. Pero pag sa lalaki, no, yung tandang ay yan po yung uh, tinatawag natin na yung kulay ay yung pula na may green. Green sa buntot at uh, yung pakpak. Yun po yung labuyo kung tawagin po sa atin. Meron din po tayong tinatawag na paruwakan. Ayan. Nalahi din po ng native chicken sa atin dito sa Pilipinas. Ayan. Ito pong mga alaga natin ay halo-halo na po yan. Hindi po natin matukoy kung saan na po dyan yung mga lahi ng ang uh, native chicken sa uh, Pilipinas. Ano? Yung tinatawag natin na Bulinaw ng Pangasinan at uh, yung uh, tinatawag natin Camarines galing Bicol. Yun po yung mga karaniwang uh, lahi ng native chicken sa atin dito sa Pilipinas. Yun po yung magagandang lahi. Pero usually, mga idol, yung magagandang lahi na inahin at uh, pangpares nating pang-alaga ng mga manok ay yung ating tinatawag natin labuyo at darag chicken, yung inahin mga idol. Yun po. Uh, sana po ay uh, meron tayong na-share ngayong uh, vlog po na ito, video na ito, sa mga gusto mo ding mag-alaga ng native chicken, yung mga idol. Uh, sabi ko nga, hindi po ako ganun ka-eksperto sa larangan ng ganitong pag-aalaga ng native chicken, pero nais ko lang namang i-share mga kaunting kaalaman ko at karanasan sa pag-aalaga ng native chicken. Ayun po, uh, hanggang dito na lang muna muli ang uh, inyong uh, lingkod, Ilocano Vlogger. Bye-bye.